Ang gandang pagmasdan kapag nagbunga ang pinaghirapan. Masarap sa pakiramdam dahil nasulit ang oras at pagod na pinuhunan. Busog ang mata, busog ang puso, lalo na ang tiyan. Hello everyone! In today's video ay ipapakita ko sa inyo ang update ng backyard mini garden namin. Iyan na ang carrots na dati ay mga buto lang na basta ko na lang ibinudbod sa plat na ito. May ilan namang tumubo, hopefully ay lumaki ang tubers nila. May ilang red beets din na sumibol. Ito ang sweet pea na itinanim ko sa nakasakong lupa. Ito naman ay isang uri ng beans na hindi vine. Lumalago na ang kalabasa. Bukod sa bunga, masarap din gulayin ang mga bulaklak at talbos nito. Pwedeng ginataan o ginisa, huwag kakalimutan ang dilis o daing para mas bongga. Tatlong klase ng mais ang itinanim ko. May glutinous white corn, yellow at maroon. Ang mga radish lalong humaba. Nakapag-harvest na ako niyan, inihalo ko sa sinigang. Ito ang isa pang puno ng beans, nag-umpisa ng mamulaklak. Bushy lang siya at kumpul-kumpul kung mamunga. Kahit i-blanch lang ang bunga nito sa mainit na tubig, carry na, lalo kung may sawsawan kang bagoong. Ulala! Ulala, mapapalamon ka talaga.
Beans na Philippine beans, tapos
Ang lalaki na lalo ng mga pechay. Ilang beses na rin kaming naggulay niyan. Inihalo sa sinigang at ginisang may sardinas. Yung kain ko talagang napalakas. May ilan din kaming kapitbahay na bumili. Sa dami at laki, sulit na ang kanilang 50 at 20. Sa lapad ba naman kung di ka masold sa isa o dalawang puno. Sigurado pang healthy dahil organic at hindi na spray. Ang mga cherry tomatoes ay nag-umpisa na rin mamulaklak. Kahit sobrang laki na ng dalawang pechay na ito, di ko pa rin hina-harvest. Balak ko kasing pabungahin ito para makapag-harvest ako ng mga buto. Ito yung kulay maroon na mais. Namumunga na ang kulay maroon kong sitaw. Ito naman ang puno ng patani. Dati, punong-puno ng pechay at mustasa ang plat na ito. Na-harvest na namin kaya steak tomatoes na lang ang natira.
Malalaki ang bunga ng stake tomatoes, yung kamukha ng kalabasa ang shape. Hopefully magkaroon ang mga punong ito ng marami at malalaking bunga. Itong plot na ito ay di pa tapos gambulin. Noong kumain kami ng pakwan at honeydew, dito namin itinapon ang mga buto. Kaya hayan, marami ang tumubo at hinayaan na lang namin lumaki. Mga cherry tomatoes din ang nakatanim sa mga nakasakong lupa. Pagagapangin ko sila sa bakod. May natira pa sa mga mustasa. Kumuha ako ng panghalo sa sinigang. Gumawa din ako ng burong mustasa, masarap, malutong. Sa mahal ng mga bilihin, very useful and rewarding kung may sarili kang garden. Nakakatipid ka na, may libangan ka pa. Bukod dyan, alam mong healthy dahil ikaw ang nagtanim at nagpalaki. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa, gawing green ang iyong bakuran nang may mapitas kang pwedeng pakinabangan. Kung may natutunan kayo, please give this video a thumbs up. By supporting our channel, you support our dream. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.